Uh, lamig. Grabe. Oh my God. Ah. Mabuti na lang pagpasok ng truck natin, mainit na. Kasi ginamit natin yung remote control natin para umandar kaagad yung makina, tapos yung yung warm ng heater dito sa loob ng sasakyan gumana na kaagad. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Uh, lamig. Grabe. <laughs> Puro lamig eh, no? Ah, so yan yung ating ano, yung harapan natin, ayan, oh. Grabe yung mga puno natin, puro puti yung ano, oh. Kita yung mga dahon, mga ano, mga tangkay ng puno, no? Ganda tingnan eh, no? Parang Christmas tree malalaki. Ayan, oh, ganyan, oh. Okay pa yung daanan natin, ano? Wala pang snow. Okay pa yan, hindi pa madulas yan. Yan, kaya lang pangit ang panahon natin ngayon. Okay lang na pangit ang panahon, basta gwapo yung nasa harapan ng T V nyo. Yan, yun. <laughs> Ang bihira. Bagyong bagyo ang dating. Yun. <laughs> Yan, syempre good vibes lang tayo mga kainags, ano? Pasayahin natin ang araw na hindi maganda para ang araw natin, buong araw natin ay mas maganda at maayos at masaya. Lagi tayong nakangiti at maligaya sa pagtatapos ng araw na ito. Mamaya pa naman, wag muna natin tapusin ang araw natin ngayon at ini-enjoy pa lang natin. By the way, ang oras natin ngayon ay alas onse ng umaga mga kainags, ano? Pero parang tingin nyo, tingnan nyo, di ba? Kita niyo yung mga puno natin, ano? Ganda, no? Parang mga ano, dekorasyon ng Christmas Christmas tree. Puti, ano? Pero maganda tingnan mga kainags, sa personal, maganda tingnan. Ay, nako po. So ito mga kainags, napapansin nyo, no? Frozen siya, no? Kaya balak kong bumili ng ano eh. Balak kong bumili ng empty bottles na spray para lalag- lalagyan natin ng windshield washer. Yun ang gagamitin natin dito. Mas madali yun eh. Kasi hirap nito. Mahirap yan eh. Para ano, para mas madali, madali trabaho natin. Minsan tumatagal ako dahil diyan eh, sa pagkalilinis ng mga snow sa mga windshield natin, ano. Eh pag may ganon, windshield ano, windshield uh, washer, tapos spray bottle, madali lang matanggal. Dito tayo uli sa ano, sa Home Depot mga kainags, ano, kasi gusto kong silipin yung show, yung snow shovel na di baterya rito na Ryobi. Ito meron dito, meron ako napansin. Ito, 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 ito yung sinasabi ko sa inyo, two hundred seventy-eight siya. Ito siya, oh, bali forty volts. Bali itutulak mo na lang yan eh. Itutulak mo na lang yan, tapos siya yung mag-shovel ng snow pa palayo. Kaya lang naisip ko, kasi di ba yung pathway natin diretso, hindi mo siya pwedeng diretsong i-shovel kasi yung snow niya, pag tinatapon niya yung snow niya, sa harapan mo lang din. Hindi katulad nung snow thrower. Yung snow thrower kasi natin, merong ano yun eh, yung adjustment nung kung saan lalabas yung snow.
Doon ang nangyari. Kaya ito, pinag-iisipan ko ngayon kung bibilin ko kasi parang hindi rin siya worth it eh. Kailangan mong, kailangan mong umano yung, di ba halimbawa ito, shovel mo yung snow. Yung snow na shovel mo, dyan sa harapan mo rin tatakbo. Dapat yung snow papunta rito sa gilid, sa properties natin. Kaya parang useless din para sa akin, ano. Mas magandang gamitin na lang pala. Pala. Yan ito. Ganito yung pala namin sa bahay mga kainags, ano. Ganito lang kaliit. Pero yung gusto kong bili na pala, yung mas malaki na malapad. Ito, to, to, tingnan niyo yung diferensya, oh. Kita niyo yung diferensya? Mas malaki yun, oh. Mas malapad tong nasa taas. Yan, oh. Yan, kaya ganyan ang gusto kong bilhin para maraming snow na na nasushovel kaysa dito sa maliit. Yan, thirty-four lang siya pero maghanap tayo ng maganda kasi gusto kong handle yung ganito, yung hindi nakakapagod. Yun, oh, kung napapansin niyo may curve. Ayan, oh, ganito, ganito. Yan, oh, di ba? Merong curve. Ayan, oh. Curve para pagka sinushovel mo, hindi ka mahirapan. Kasi yung iba straight yung handle eh. Mahirap yung straight ang handle, masakit sa balakang. Pero maghanap muna tayo ng ano, mas malaki pa rito. Yung mas malapad. Yan, mahilig tayo sa malapad eh. <laughs> Ito, ito, ito pa lang mga kainags, ano, nasa harapan ko lang, hindi ko pa nakita, hindi ko napansin, mabuti na lang. Ito yung sinasabi ko, nabibili natin. Yan, o, di ba? Yung handle niya curve. O, di ba? Para pagka sinushovel natin, hindi tayo masyado nakayuko. O, di ba? Nakaganon tayo kasi maganda yung, yung pwesto niya, posisyon niya. O. Yan, kukunin ko to, bibilin ko to. Ayos. fifty-four dollars. Tapos uh, maghahanap ako ng ano, mang empty spray bottle. Nagtanong ako doon kanina, sabi ko, meron ba kayo ritong empty bottle spray? <laughs> Tapos sabi nung pinagtanungan ko, what do you mean empty spray bottle? Sabi, sabi niya, sabi ko, ay, oo, yun nga. Mali ang pagbigkas. Meron ako nakita rito kasi yun nga gagamitin natin, lalagyan natin ng windshield washer para sa mga hindi mabuksang pintuan ng sasakyan. Ito, to, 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 kunin ko to. five dollars siya pero nakalagay naman dito profe- professional spray. Yan, kuha tayo isa nito para meron tayo sa sasakyan. Sa loob ng sasakyan natin ilalagay ito. Yan, kabili na tayo, no? Mamroblema na rin kasi ako sa doon sa lumang shovel natin eh. Kailangan talaga palitan na yun. Masakit na sa balakang. Masubukan natin to. Although medyo may presyo mga kainis, ano, fifty-four dollars. Medyo mabigat pero ilang taon naman nating magagamit to. Tsaka wag nating isipin yung medyo kung mahal ang isang bagay, kung makakatulong naman sa atin ng malaki. Di ba? Yan. So tingnan natin kung yung sasakyan natin ay frozen pa rin yung salamin, ano? Para magamit. Oh, frozen pa rin, oh. Ayan, oh, medyo frozen pa rin. Lalagyan natin ng ano to, tong uh, spray bottle ng windshield washer. Sandali lang ah. Lagyan lang muna natin to dito. Yan, sakto. Tapos to kunin natin.
Sarado muna natin pintuan natin. Meron tayong ano rito eh. Uh, windshield uh, washer. Yan, ito. Lagi ako may baon na windshield washer dito just in case na maubusan tayo. Meron tayong baon dito kasi mahirap ma maubusan tayo ng windshield washer dun sa sakyan natin. Nako. Hindi malilinis ang ating uh, windshield. Lagyan lang natin. Ako, matatapon pa yata. Yan. Punuin na natin para marami tayong ano, extra. Hindi na tayo palagay-lagay pa, pali, ano-ano. Tsaka yung, yung oras. Yan. Alright. Ayos. So hindi naman ito maano mga kainags, hindi naman ito mapoprosen kasi nga design to para sa malamig na weather. Yan. Ayos, meron na tayo. Balik natin to. Yan. So meron pa natira. Oh. Testingin natin dito mga kainags para malaman natin ano. Tingnan natin. Nako, kailangan ko na rin palang ano, kailangan ko na rin bumili ng gloves. Punta tayo ng Marks, tingin tayo. Parang tagal ah. Yan, konting ano pa. Konting bayo-bayo pa para lumabas. Pwede naman natin balik to eh. Pag ayaw. Hindi, baka may ina-adjust dito, no? Wala ba? <laughs> Meron ngang ina-adjust mga kainags. So, niluwagan ko lang to, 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 to. <laughs> Yan, tingnan nyo ah. Oh. Oh, di ba? Lumalabas na, no? Pero tingnan natin, oh. Oh. Tingnan nyo. Nawawala agad yung ano, oh. Kita nyo, nawawala agad yung yung ano no, yung frozen. Oh. Malinis na, kita agad natin yung ano, linaw, no? Ayan, ayos. Pwede rin natin kasi may mga yung pintuan kasi ng mga sasakyan natin minsan mga kainags. Nagpo-frozen yan pag sobrang lamig. So ito makakatulong sa atin to. Bari pupuswitan lang natin na ganyan, no? Yan, ganyan, no? Yan. Para maano, matunaw yung pagkakadikit ng snow. Ayos, linaw na, oh. Kita nyo? O, linaw na, nakikita na natin yung mga makakatabi nating sasakyan sa, sa likuran. Ito, alam nyo naman siguro dun sa mga matagal lang nakakapanood sa atin. Ito, alam nyo naman kung anong purpose nito. Pag naiihi tayo, at least meron tayong dito. Pag yung hindi tayo makababa ng sasakyan. Tapos meron tayong lata dyan, syempre, pag napupupo naman tayo. <laughs> Pangit pakinggan eh, no? Pero yun talaga mga kainags, ano, yun talaga. Sabi nga nila survival. Sabi nga nila paranoid, always survive. Meron din akong plastic syempre pagka hindi ko na kaya, wala akong makitang washroom. Lalagyan ko lang ng plastic to, plastic bag, mga ganyan, no? Pero makakapal na plastic. Tapos syempre, alam niyo naman pag survival, dito lang tayo, angat lang natin to. Angat lang natin yan, oh, di ba? Angat lang natin yan. Oh, pues, ayun, ito, ito pala yung plastic, eh, oh, plastic, oh. Tapos upo-upo tayo diyan kasama yan. Oh, di ba? Solved na. Ganun mga kainags, ano? Sabi nga nila eh, mas maganda yung planado mo na yung lahat para pag dumating ang panahon na talagang ano na, kapit sa patalim.
Maiwasan natin ang kahiyahiyang pangyayari. Kaysa naman magtatakbo ko dyan, lumalabas yung <laughs> lumalabas yung bugret mo sa daan. Di ba nakakahiya? Hindi. Pero mga kainags, ano, pangit man yung sinasabi ko, pero nangyayari talaga yon at yun talaga ang totoo. Kaya survival, dapat eh, isipin nating maigi kaagad para kung sakaling dumating yung mga time na yon, hindi tayo kakaba-kaba. Hindi tayo pinagpapawisan kahit malamig. Anytime na sumpungin tayo at hindi na natin kayang pumunta sa palikuran, o ayan, oh, dito sa likod natin, laki ng pwesto dyan. Tsaka may mga gamit tayo dyan. Tsaka syempre meron tayong mga ano, may sanitizer tayo rito. May mga swipe tayo rito, may tissue tayo rito. Ready ready mga kainags, ano. Pag natapos na lahat, papunta lang tayo, maghanap lang tayo ng basura. Tapon natin sa basura dyan, daming basura dyan, oh, di ba? <laughs> Amihira naman. Ay nako, bakit ba ganyan ang mga nagiging uh, nasasabi ko, no? Pero anyway mga kainags, ano, aminin man natin at hindi, nangyayari talaga yan. Kasi ako ilang beses nang nangyari sa akin yan at ayoko na uling mangyari yung ganun. Minsan nga naglalakad ako, talagang hindi ko na kaya, no? Buti na lang uh, summer yon. Buti na lang meron ako nakitang gubat. Hindi na talaga ako aabot, hindi na talaga ako aabot sa bahay namin. Mabuti na lang yung dinadaanan ko, yung gilid niya gubat. Ang ginawa ko, pumasok ako sa gubat doon. Doon ko nailabas yung sama ng loob ko. <laughs> Yun. Ano lang mga kainags, ano, uh, tips lang, tips lang. Pero matagal ko na rin sinasabi sa mga <laughs> content natin. Pasintabi po sa mga kumakain. Yan. Ayan o, nag, nako, nag-frozen na naman. Nag-frozen din. Pero tingnan natin. Punasan kagad natin ng tissue. Ito may tissue. So, ano yun uli natin? Bakit pa? Puswitan uli natin. Yan. Tapos sabay punas para hindi siguro ano, dapat ma, para hindi ma ano yung ano, yan, ganyan dapat. Para hindi mag-frozen yung mga ano, kasi nahaluan siya, may halong tubig pa rin to eh. Yan, dapat punasan siguro natin ng ganyan, ano. Tingnan natin. Hopefully sana effective. Pero ang bilis, di ba? Ang bilis mawala nung frozen eh, no? Hindi mo na kailangang kaskasin. Yan. Tingnan lang natin. Pakita ko sa inyo mamaya. Nandito na yung ano eh. Punta muna tayo sa ano, sa Dollarama. Ayan na nga yung status ng ano natin, salamin natin, ano. Okay na rin mga kainags, ano? Importante wala na yung frozen, ano, uh, snow. Tsaka importante nakikita natin yung ano, yung nasa likuran natin, hindi katulad kanina. Yan, dito na tayo sa ano mga kainags, ano, nasa Dollarama na tayo. Meron lang akong gustong bilhin dito, yung Velcro. Ay, ito, ito, ito. Ganito yung hinahanap natin mga kainags, ano. Yan. Velcro.
Kasi kailangan kong gamitin to sa camera ko. Sa yung stick ng camera. Yan. So kasi meron akong ano dito. Ito, ito papakita ko sa inyo mga kainags, ano. Yung handle ng GoPro natin. Ilalagyan ko lang ng tape yan. Kasi ito stand to na ano to eh, yung tripod. Kaya lang nawala na yung lock ng tripod, nasira na. Kaya pag nagbablog ako minsan, maingay. Kasi nga hindi na kumakapit yung lock nito. Kung gagawin ko, kaya ako bumili ng Go ng nito, nitong strap na to, ilalagay ko to dito. Dito ko lalagay oh. Tatanggalin ko yung tape na yan. Yan, para anytime na gagamitin natin to, yung stand niya, yung tripod, tatanggalin ko yung strap, ganun lang kadali para makatayo siya ng mag-isa. Pag hindi natin kailangan hawakan yung yung stick ng GoPro natin. Ayan oh. Eh kaysa bumili ako ng ano ng <laughs> ng bagong GoPro stick. Eh syempre medyo may presyo yun, mga siguro pinakamura noon twenty-five dollars mga kainags, ano. Sabi ko, gagawan ko na lang muna ng paraan. Baka ang katapat lang naman ito, ito strap one dollar and twenty-five cents lang. Siguro may kasama na yung tax, one dollar and fifty cents. O di ba? Mukhang effective naman tong magiging kakalabasan natin ng naisip natin. Alam niyo mga kainags, kahit na ang utak natin ay walang laman yan, kahit paminsan-minsan ay gumagana din yan. <laughs> Pasok muna tayo dito sa Tim Hortons mga kainags. Ano tayo? Breakfast muna tayo. Soup muna tayo mga kainags, ano? Chicken soup. Tapos hot chocolate. Yan oh, pagkain natin. Nako po Panginoon, mapapalaban tayo ng ano nito. Higop kasi malamig sa labas eh. Ayan oh. Alright. Mhm. Sarap. Mhm. Panginoon. Mm. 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 Sarap. Mm. Mm. Ah, busog. Nakalimutan ko nga palang lagyan ng windshield washer yung sasakyan natin, ano, yung kanyang uh, windshield washer tank. Buti naalala ko nung kumakain na tayo, nung nabusog na ako, biglang bumalik yung ano ko eh. Lawak ng pag-iisip. Yun. <laughs> Kala mo may lawak ng pag-iisip eh, no. Yang hindi, kailangan natin lagyan ng ano ng windshield washer yung sasakyan natin. Para kasi baka hindi natin alam, mauubos na pala. Natabunan ng snow yung windshield natin. Habang tumatakbo tayo, hindi natin makikita yung ano, yung dinadaanan natin. Buti naalala ko, lagyan ko nga muna. Hanap na lang tayo ng magandang pwesto para malagyan natin ng windshield washer. Tapos yung salamin ko, ayan na yung salamin ko mga kainags. Ano, linaw na, no? So very effective talaga yung ginawa natin kanina. Yan, bilis ma mawala nung ano, nung frozen mirror.
Ah. Whew. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Dito ko na lalagyan ng, ano, ng windshield washer. Yung ating, uy, nakasilip yung mga aso natin ah. Papasyal pa nga pala natin yung mga aso natin, ano? Kung sinong unang lalabas sa pintuan sa kanilang dalawa, yun ang ipapasyal natin. Ito, tingnan natin. Ah, hindi, meron pa naman, marami pa naman eh, no? Pero, marami pa. Pero lagyan na rin natin para siguradong punong-puno. Yung bang pangmatagalan. Ayan, importante talaga nilalagyan natin ng, chinecheck natin yung ano natin, windshield washer tank. Yan. Importante to eh. Pinaka, isa sa mga importante. Yan, kailangan puno siya, yan, no? Yan, para kung sakaling madalas mag-snow, madalas ma-frozen ang windshield natin, at least eh, hindi tayo mangangamba dahil alam natin puno to. Ayan. Ayan, ayos na yan. So, meron pa natira konti, oh. Tapos saka natin ibalik yung takip. Parang serbesa, no? Puno na siya, oh. Yan. Yun. Make sure nag-click. Ayos. Ito na yung pathway natin, yung nilagyan natin ng asin. Yung unang asong lalabas, pasyal natin, ha. Yan. Lalabas. Labas. Ay, hindi. Buksan natin, ha. Buksan natin. Unang lalabas na aso, papasyal natin. Oh, labas. <laughs> Tama, saya. <laughs> Si Saya nakalabas. Kaya nakas, nakalusot si Sayon. Ano, sandali, sandali. Yan, alam nilang ipapasyal ko sila kaya nag-aagawan yung dalawa ngayon. Hindi ko naman pwede ipasyal mag, magkasabayan dahil nako, parehong magkaiba ang gusto. Yung isa takbo ng takbo, yung isa amoy ng amoy. Diyan muna kayo. At ang nagwagi, si Sayon. Yan. So ang ginawa ko mga kainags, pinapasok ko sila. At ang unang pumasok sa loob ng bahay, si Saya. So si Sayon yung naiwan sa labas, kaya si Sayon yung pinasyal natin ngayong una. Yan. Pero syempre, pagkatapos ni Sayon, si Saya naman. Ah, dito na, ikaw na, ikaw na susunod. Yan, si Mahal na rin na, Mahal na rin na, magandang umaga sa'yo. Nagwawali si Mahal na rin, sipag talaga, no? Let's go, baby. Yan, si Saya naman ngayon. Tuwan-tuwa si Saya. Oh, naku po, Panginoon. Tara, let's go. Lakad muna natin to. Ah, kapag pahinga rin, tanggal muna ako ng winter jacket natin mga kainags. Ano, ikakabit na natin tong Velcro. Yan, tanggalin ko lang to. Yan, ito na mga kainags, ano. O, di ba? Pagka gagamitin natin, gaganon natin. Pag hindi na natin gagamitin, gaganon lang natin. Tapos i-clip lang natin yan, oh.
Oh. Oh, diba? Oh, ayos na, hindi nakakalog-kalog yan, no? Oh, di ba mas magandang tingnan. Hmm. Ngayon, pagka gagamitin natin, tatayo na natin siya mag-isa. Tanggalin lang natin yan. Strap na natin. Ah, di ba? Ayos yan, no? Ayos, ayos. Effective, effective. Hmm. Yan, ganda na tingnan, no? Oh, di ba? Ganda tingnan, no? Oh, yan, no? Ganda ng t-shirt ko, no? Yan, no? Shoutout sa Elements Residences. Thank you. Yan. Bumabawi, eh, no? Yun. Shoutout muna tayo mga kainags, no? Random shoutout tayo. Magbasa-basa muna tayo dito kung sino mababasa natin. At sino bang mababasa natin dito? Yan, shoutout kay ano, kay Maria at Eric Geronimo at kay Sophia Geronimo. At shoutout din kay ano no, kay Dante. Yan, meron nagpapa-shoutout. At mm, basa tayo ng comments dito. Meron mga may comments. Oh, ito may, <laughs> may comments ako nabasa rito eh, no. Sabi ni Jer S Q T, tuwing winter, puro ka reklamo. Dapat ka Saudi ka na lang tumira para wala ka ng snow na linisin. Yan. <laughs> Tapos uh, tapos ito si ano din, si Col Dani, Cal Dani. Yan. Galit na galit din sa mga puno, kahoy, meaning ayaw niya sa nature. Yan. <laughs> Sabi tawang ganun eh, no? Yan. Pero sabi ni Bridge Guy, nasabi naman niya na hindi siya nagreklamo. Makakomment ka naman. Yan. Tapos sabi ni Gab Cruz, dami mo reklamo, wag ka nang manood. <laughs> Doon sa mga nagsabi na ano no, na kay ano kay Jer S Q T tsaka kay Caldani. Tapos sabi naman ni Paenggin, lagi niyang uh, lagi niyang kinokontradict ang sarili niya. Paulit-ulit sinasabi niya at puro reklamo. <laughs> Yan. Yan. So hindi mga kainags, ano, uh, doon kasi sa mga puno, doon sina, sa kasi sa nature, yung mga nature nga. Nature lover din ako mga kainags. So sabi ko kasi nature lover ako. Gustong-gusto ko nakita ng mga nature na mga ganyan, especially mga puno. Kaya lang, ang hindi ko lang gusto talaga is yung magdampot ng mga dahon na kalat mula sa mga puno pag uh, fall. Yun ang ayoko, pero nature lover talaga ako. Pero yung magpulot ng mga kalat ng dahon mula sa puno bumabagsak araw-araw, yun ang hindi ko gusto mga kainags. Ano? So mga kainags, maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.